Kumusta mga kasaliksik? Nang pasukin ng Russia ang Ukraine, tuluyan nitong nawala ang pandaigdigang potensyal bilang isang makapangyarihang bansa. Una, natagpuan ng hukbong Ruso ang sarili nito sa isang tatlong taong digmaang nakakapagod. Sumunod, nakita ng rehimen sa Moscow ang patuloy na paglago ng NATO sa mga bansang Baltics at Scandinavia. At panghuli, nalimitahan ang pag-access ng Russia sa Afrika sa pamamagitan ng Syria. Ngunit tila hindi rito nagtatapos ang mga suliranin ng Russia dahil sa Pasipiko naman susubukin ang kanilang kakayahan. Ngayon, ang United Kingdom at Japan, sa suporta ng Estados Unidos, ay naghahanda upang pigilan ang pagpapalawak ng mga puwersang pandagat ng Russia sa Pasipiko. Ang hakbang na ito, na bahagi ng isang plano sa darating na taon, ay naglalayong gawing mas ligtas ang rehiyon mula sa banta ng Russia. Sa taong twenty twenty-five, plano ng U K at Japan na magdaos ng regular na mga pagsasanay militar sa Indo-Pasipiko. Kabilang dito ang Estados Unidos bilang tagapagtaguyod. Ang mga pagsasanay na ito ay magsisilbing paraan upang masiguro ang seguridad ng mga malalayong bahagi ng karagatan ng Russia, partikular na sa North Pacific Ocean. Ang U K ay mayroon ng mga puwersang pandagat sa rehiyon, kabilang ang H M S Spey at H M S Tamar. Dagdag pa rito, ang H M S Prince of Wales, na isang aircraft carrier, ay ipadadala sa Pasipiko bilang bahagi ng isang strike group. Gagawa ito ng mga operasyon at pagsasanay kasama ang mga kaalyado, kabilang na ang pagbisita sa mga daungan sa Japan. Para naman sa Japan, mahalaga ang pagpapalakas ng depensa laban sa Russia dahil sa pagiging kalapit na bansa nito. Bagamat walang direktang hangganang lupa sa Russia sa loob ng pitumpu't siyam na taon, patuloy na nagkakaroon ng tensyon sa pagitan nila sa Sea of Japan at Sea of Okhotsk. Noong Cold War, nasa unahan ng Japan ang depensa laban sa Russia sa Asia, at tila muling nagbabalik ang ganitong tensyon ngayon. Samantala, karamihan ng mga puwersa ng hukbong lupa ng Russia sa Far East ay ipinadala sa mga larangan ng digmaan sa Ukraine. Ngunit nananatili ang pagpapalakas ng submarine fleet ng Russian Pacific Fleet, lalo na ang mga nuclear ballistic missile submarines. Ang patuloy na aktibidad ng mga submarinong ito ay nagdulot ng alarma sa Japan na nagbunsod ng kanilang desisyong magsagawa ng mga pagsasanay kasama ang U K.
Pinapalala pa ng mga satellite imagery ang sitwasyon na nagpapakita ng pagtaas ng aktibidad ng mga submarinong may kakayahang nuclear ballistic missile ng Russia. Ang mas pinaiting na aktibidad na ito sa hilaga ng Japan ay nakikitang posibleng magpahina sa deterrent resources ng alyansa ng U S at Japan, lalo na sa gitna ng banta ng China. Habang umiinit ang tensyon, nananatiling tanong kung paano tutugon si Vladimir Putin sa lumalawak na alyansa ng kanluran at malayong silangan. Ano man ang mangyari, siguradong patuloy na magiging mainit ang sitwasyon sa Pasipiko sa mga susunod na taon. Ang pagbabalik ng aktibidad ng Russia sa Pasipiko ay nangangailangan ng isang pinagsamang tugon mula sa kanluran. Sa pakikipagtulungan ng Estados Unidos, Japan, at kanilang mga kasosyo sa Indo-Pasipiko, sinikap nilang balansehin ang kapangyarihang militar ng China. Ngayon, dahil sa lumalawak na banta ng Russia, pinalawak ang estratehiyang ito patungong Hilaga at isinama ng Japan ang United Kingdom upang hindi nito harapin ang Russia ng mag-isa. Mahirap ang posisyon ng Russia sa harap ng alyansang ito. Isa sa mga layunin ng alyansa ay ipaalala sa Russia ang nakaraan. Halos isang siglo na ang nakararaan, naganap sa Tsushima Strait ang isa sa pinakamalalaking labanan sa kasaysayan ng hukbong dagat, kung saan tinalo ng hukbong pandagat ng Japan ang Russian Baltic Fleet. Ngunit ang papel ng Tsushima Strait noong Cold War ay hindi masyadong kilala. Ang Tsushima Strait ang pangunahing ruta ng hukbong dagat ng Soviet mula Vladivostok patungo sa Pasipiko at Indian Ocean. Tulad noong Russo-Japanese War, kung saan kailangang dumaan ng Russian Admiral Zinovy Rozhdestvensky sa Tsushima. Ganito rin ang dinaanan ng mga submarinong nuklear ng Soviet. Ang mga submarine mula sa Northern Fleet ng Soviet ay gumawa ng iba't ibang paraan upang maiwasan ang mga underwater hydrophone systems na naging saksi ng mga submariner ng Amerika at Soviet. Sa tubig sa paligid ng Japan, karaniwang pinapatay ng mga submarinong Soviet ang kanilang mga makina malapit sa mga obserbasyon ng Japanese Maritime Self-Defense Force sa Tsushima Strait. Pagkatapos, tahimik silang umaagos patungo sa East China Sea gamit ang agos ng tubig.
Palaging may nakadaong na Soviet corvettes sa strait na handang magpatakbo ng kanilang mga makina upang harangin ang underwater hydrophones ng Japan tuwing may dumadaan na nuclear submarine. Sa kabila nito, ang Pasipiko ay maaari ring maabot mula sa Kamchatka nang hindi dumadaan sa makikitid na daanan. Kaya't ang mga unit ng submarino ng Pacific Fleet ng Soviet ay unti-unting ginawang base ang peninsula na ito. Buwan-buwan, isang Yankee-class submarine ang lumilipat mula sa Kamchatka patungo sa patrol area na kilala bilang Yankee Box, na matatagpuan two thousand hanggang two thousand five hundred kilometro mula sa kanlurang baybayin ng Estados Unidos. Noong kalagitnaan ng dekada seventy, lumabas ang Delta one at Delta three class submarines sa Pacific Fleet. Dahil sa long-range R twenty-nine at R twenty-nine R ballistic missiles, hindi na kinakailangang tahimik na magtago ang Delta submarines sa Pasipiko upang makalapit sa mainland ng Estados Unidos. Sa halip, umatras sila sa mga tubig malapit sa Unyong Sobyet, kung saan mas madali silang masuportahan ng mga kaalyado. Ang Delta submarines ay may iba pang kalamangan. Habang ang Yankees ay kailangang maglayag sa bilis na fifteen knots patungong baybayin, ang Delta submarines ay maaaring maglayag sa mababang bilis na four hanggang eight knots, na mas nakapagpapataas ng kanilang tsansang mabuhay. Tinawag ng mga kanlurang analyst ang estratehiyang ito ng Soviet na submarine fortresses. Ang pinakatanyag na tanggulan ay nasa Barents Sea para sa Northern Fleet ng Soviet, habang ang Sea of Okhotsk naman ang pangunahing base para sa Pacific Fleet. Matapos ang unang deployment ng Delta one noong nineteen seventy-four, sinimula ng Soviet Union ang pagpapatibay sa Sea of Okhotsk. Ang unang hakbang ay ang pagpapadala ng mga ground forces. Itinatag ang ikalabingwalong Machine Gun Artillery Division at ipinadala sa Southern Kuril Islands sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng dalawampung taon. Ang mga islang ito at ang Sakhalin Island ay nilagyan ng surface-to-ship missiles at air defense systems. Bukod dito, ginawang submarine base ang isang malaking kaldera sa Simushir Island. Bagamat mas kilala ang submarine warfare sa North Atlantic, nananatili pa rin ang epekto ng kasaysayan sa rehiyong ito. Natutunan din ng Russia ang leksyon mula sa nakaraan. Matapos ang pagbagsak ng Soviet Union, naharap ang mga unit ng Pacific Fleet ng nuclear-powered ballistic missile submarines sa napakahirap na kalagayan.
Sa kabila ng lahat, patuloy na ginagalugad ng Russia ang kasaysayan nito bilang sandigan sa mga hamon sa kasalukuyan. Ngunit, ang alyansa ng Kanluran at Pasipiko ay nananatiling handang magbigay ng matibay na sagot. Dahil sa matinding pagbawas sa budget ng depensa at hyperinflation, hindi nakayanan ng militar ng Russia ang sariling gastusin. Kahit ang mga opisyal at sundalo ay kulang sa pagkain para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang mga nuclear reactor ng submarino ay hindi ginamit para sa nuclear deterrence patrols, kundi upang mag-supply ng kuryente sa mga tahanan. Mula huling bahagi ng nineteen eighties hanggang nineteen nineties, patuloy na bumaba ang bilang ng submarine patrols ng Russian Navy, hanggang halos umabot ito sa zero noong unang bahagi ng two thousands. Lubos na nakaaapekto sa hukbong Ruso ang gastusin para sa mga submarinong hindi naman nagagamit. Noong dekada nineteen ninety, iminungkahi ni Andrei Kokushin, kalihim ng Defense Committee, ang pagtutok sa Northern Fleet's nuclear-powered ballistic missile submarines sa pamamagitan ng pagsasara ng ibang mga base. Noong two thousand, nang maging pangulo si Vladimir Putin, iminungkahi ng Chief of the General Staff na si General Anatoly Kvashnin ang pagsasara ng Kamchatka Submarine Base. Ngunit tinanggihan ito ni Putin. Kung hindi dahil sa pag-deploy ng dalawang Borei-class submarines noong twenty fifteen hanggang sixteen, posibleng tuluyan ng naabandonado ang base sa Kamchatka. Gayunpaman, nananatiling mahina ang puwersa ng Pacific Fleet sa nuclear-powered ballistic missile submarines sa mga sumunod na dekada. Noong unang bahagi ng two thousand tens, tatlong Delta three submarines lamang ang natira sa Pacific Fleet, ngunit mabagal ang kanilang operasyon. Samantalang ang mga Delta submarines ng Northern Fleet ay modernisado na, ang Delta three ng Pacific Fleet ay hindi nabigyan ng parehong pagkakataon. Marahil dahil sa layo ng Sevmash Shipyard mula sa Kamchatka, na siyang dahilan ng hirap sa pagmintina. Dahil dito, ipinapalagay ng mga eksperto na malapit nang mawala ang nuclear-powered ballistic missile submarines sa Pacific Fleet ng Russia. Kapag nangyari ito, babalik ang fleet sa antas ng Stalin era bilang isang coastal fleet na binubuo ng maliliit na surface ships at conventionally powered submarines. Ngunit sa pagdating ng Borei-class submarines, muling nagkaroon ng estratehikong papel ang Pacific Fleet.
Noong twenty twenty-two, tatlong upgraded Borei-class submarines ang dumating na siyang nagpalakas sa puwersa ng Pacific Fleet sa laki at kalidad, halos ka-level na ng Northern Fleet. Mula twenty twenty-one hanggang twenty-two, isa o dalawang patrols lamang ang ginawa ng mga Russian nuclear-powered submarines kada taon, na tumagal ng higit isang buwan. Gayunpaman, noong twenty twenty-four nagkaroon ng tatlong kumpirmadong patrols na tumagal ng higit isang buwan. Dalawa rito ay lampas dalawang buwan. Ang mga rookie Borei-class submarines ay unti-unting nagpapamalas ng kanilang kakayahan. Noong twenty twenty-four din, idineploy ang Emperor Alexander the Third bilang pangatlong Borei A-class submarine at inaasahang mas marami pa ang idaragdag. Kasama rito ang Belgorod, isang espesyal na misyon at nuclear submarine na may kakayahang gumamit ng Poseidon Nuclear-Powered Unmanned Underwater System. Ang Belgorod ay maaaring i-deploy sa Kamchatka upang magsagawa ng mga misyon tulad ng pagsisiyasat at pagkasira ng kritikal na underwater infrastructure gaya ng submarine cables. Simula pa noong twenty tens, nabanggit na ang mga banta ng mga aktibidad ng Main Directorate for Deep Sea Research sa Europe. Ngunit, ang kakulangan ng malalaking base sa Pacific side ay nagdulot ng mababang antas ng pangamba sa Japan. Sa malapit na hinaharap, inaasahang magbabago ang sitwasyong ito. Noong nineteen eighties, ipinatupad ng Japan ang Northern Forward Defense Strategy ng Ground Self-Defense Forces. Dahil ang Sea of Okhotsk ang patrol area ng ballistic missile fleet ng Soviet Union, ang Hokkaido, na nakausli sa karagatan, ay nagkaroon ng malaking papel sa estratehiyang ito. Habang nananatili ang tensyon, ang kasaysayan ng hukbong dagat sa Pasipiko ay patuloy na nagbibigay ng mahalagang aral sa kasalukuyan. Ang Northern Forward Defense Strategy ng Japan ay nakatuon sa pagpapalakas ng depensa ng Hokkaido gamit ang mga makapangyarihang ground forces, kabilang ang tanging armored division ng banana ng bansa at ang deployment ng long-range surface-to-ship missiles. Kasabay nito, pinalakas din ng Japan Ground Self-Defense Force ang kakayahan nitong lumaban sa submarino dahil sa pagdami at pagbuti ng mga submarinong Soviet na nag-ooperate sa paligid ng Japan. Binuo ang isang anti-submarine warfare task force gamit ang mga destroyer na may kasamang anti-submarine helicopters at nag-deploy ng one hundred P three C patrol aircraft na kilala sa kanilang maingay na paglipad.
Subalit matapos ang halos kinataon ng kapayapaan, inilipat ng Japan ang focus nito patungong Timog Kanluran dahil sa mabilis na paglakas ng puwersa, pandagat at panghimpapawid ng China. Ang Hokkaido ay naging isang strategic reserve base sa halip na frontline. Ngunit sa harap ng tumataas na aktibidad ng mga submarino ng Russia sa Sea of Okhotsk, nagbabago ang pananaw. Kung magpapatuloy ang pagtaas ng bilang ng mga Borei submarines, inaasahang magkakaroon palagi ng nuclear-powered ballistic missile submarine sa rehiyon. Sa limitadong yaman ng Japan-U S Alliance, ang sitwasyon ay mas pinalalala pa ng pakikialam ng China. Noong nakaraan, hindi pinapayagan ng Russia ang China na pumasok sa Sea of Okhotsk o Arctic. Subalit, sa nakalipas na dekada, dahil sa pag-iisa ng Russia mula sa kanluran, lumalim ang ugnayan nito sa China. Ang dalawang bansa ay nagsasagawa na ng mga joint patrols at pagsasanay sa Sea of Okhotsk at iba pang bahagi ng rehiyon. Noong twenty twenty-three, opisyal na kinilala ng Russia ang presensya ng Chinese Navy sa rehiyon. At noong twenty twenty-four, nagsagawa ang China at Russia ng patrol flights sa Arctic Chukchi Sea. Sa mas malawak na pananaw, nagiging mas aktibo ang mga submarinong Ruso sa hilagang tubig ng Japan at nagdadala ito ng banta sa mga kritikal na underwater infrastructure. Sa parehong panahon, pinalalakas ng China at Russia ang kanilang kooperasyong militar sa parehong rehiyon. Sa limitadong mapagkukunan, ang Japan-U S Alliance ay maaaring hindi kayanin ang lahat ng banta mula sa Russia, China at North Korea. Ang desisyon ng Japan na itaas ang budget sa depensa sa two percent ng G D P sa ilalim ng Kishida administration ay bahagyang nakapagbigay luwag sa mga hamon. Ang kanyang kahalili, si Prime Minister Shigeru Ishiba, ay ipinagpatuloy ang landas na ito. Pinalitan ang P three Cs ng mas moderno ngunit mas maingay na P one Jet Patrol Aircraft. Ngunit hindi pa rin ito sapat. Sa twenty twenty-five, ang United Kingdom ay magpapakita ng mas malakas na suporta sa Japan na magbibigay ng malinaw na mensahe ng pananakot sa Russia. Ang pagpapalawak at pagpapalakas ng Security Cooperation Networks, kabilang ang posibilidad ng pagsali ng Japan at South Korea sa Australia-AUKUS Framework, ay patuloy na pinag-uusapan.
Sa mga bagong pagsasanay sa twenty twenty-five, inaasahang mas magiging matutok ang mga diskusyon. Ang kooperasyong ito ay naglalayong mapanatili ang balanse ng kapangyarihan sa North Pacific. Posibleng magbahagi ang Japan at South Korea ng responsibilidad sa Tsushima Strait at East China Sea, gamit ang surveillance capabilities ng South Korean Navy at Air Force. Ang ganitong alyansa ng kanluran ay magbibigay sa Japan ng mas maluwag na espasyo upang harapin ang Russia. Sa kabuuan, patuloy na tumitindi ang laro sa dagat sa pagitan ng Russia at kanluran. Subalit, habang dumarami ang mga kasali, maaaring pabor ito sa mga kanluraning kaalyado. Ang labanang ito sa Pasipiko ay isang patuloy na hamon na nagdadala ng bagong dinamikong estratehiya bawat taon.